Ha?
Ay guys, ginaay crocodile.
<laughs> Crocodile. Oh.
Masyadong ano.
Makita ang dumi. Wow. Albania! Albania! Yes, Albania, bravo! So, hello, hello guys. Welcome again to our today's video. So, ngayon, maghahanap kami ng lagayan ng sabon namin. No? Oh, maghanap kami ng lagayan ng sabon namin kasi wala kaming lagayan dun sa accommodation. Plastic lang, siplak lang yung lagayan namin. So, yun nga lang. Ewan namin kung saan yung bilihan dito. Ito yung mga farmer nila, maaga pang nakalatag dito. Mga fresh na mga fruits and veggies. Wow. Albania! Albania! Yes, Albania, bravo! Wow, mga kamatis. Ayan, okra nila maliit. Seasonal fruits. Ayan. Ah, diba? Hello! Hindi yan lang, wabi yan. Yan. Hilig din sila sa mga seeds. So, ayun banda, yung mga local farmers nila dito at saka yung mga suki natin sa tindahan. Ayan. So, wala doon. Pupunta kami sa ano, supermarket na lang. Try namin doon.
Ano yung malaki?
Saan? Ayun, yan. Ayan, nakita na namin.
Pero inani lang ato ah, oh.
Oh, saan?
Ano oh? Ay nara oh.
Yung medyo malaki-laki.
Kani oh.
Or ayan.
Blue.
Dalawa yung, ay yung isa parang box na lang siguro, no?
Ito ang isa oh, para sa mga kuan, box ba kanang para sa mga gamit.
Sa mga, ano, deodorant, lotion. Ayan, pang toilet lang yan. Yan. So, hati.
Dumi naman ito, uy.
Siyempre, gamitin mo sa toilet.
Ay, ayun pala oh, ayun oh.
So, sabunan mo.
May pula para hindi masyadong ano.
Oh. Makita ang dumi. Kasi, oh, pula para Albania.
Dumi.
Yeah. Loyal na loyal na to siya dito eh.
Anong ganito na lang?
Oo. Ayan, oh, maliit, maliit lang. Hindi man yun marami.
Ito?
Oo.
Pula dumi, pula.
Yan.
Pula. Binya kay. Ayun, pwede naman yan siguro. Ayan oh.
Ah.
Para may ayun.
Ito na.
Itong brown. Yan, okay na yan siya. Hanger? Kulang ka pa ng hanger?
Oo, pero malalaki naman ang hanger na yan.
Oh. Kuha ka ng isang ano, dosena. Ayun. Ang Tupperware, pang lunchbox natin.
Kuha ka na yung laki-laki.
Ito white. Ito lang oh.
Yan ang yellow, oh.
Isa.
Yung may green na takip.
Ito isa. Tapos, kung minsan ay, ito oh. Ito, yan, dalawa.
Para ano yan?
Para like, kung may sausawan or
Ayaw na, may sausawan sila doon na sa kanila.
yan lang. Kasya na yan sa atin, sa sandwich. Dalawahin natin. Dalawang patong, kay malaki man yung lagayan natin. Ayan, may divider.
Yan, oh, may.
Yan, magagamit man din natin yan in the future.
Dala-dala, dami na natin dalahin.
Oh, ayun. Wala na. So, ayun, nakabili na kami. Ah, dito lang din pala sa market nila. Eh. Nagpunta-punta pa kami doon. Pang swimming lang talaga doon. Ah, pag uwi na lang yan mamaya, itingnan mo na lang yung mga ano, ang baking soda para sa damit, para hindi babaho.
Kaya nga, ito Lenor.
Yun, baking soda na lang, tapos mixa ng ano, ang mga sabon.
Ito Lenor din, oh.
O, tapos plus Lenor, eh, baking soda, Lenor. Yan. Tapos pagkain bukas, sa hotel na lang, eh. Gastos na tayo sa pagkain.
Wala, atse nila, no?
Ache, ayan o, ache.
Mas grabe.
Pero ito, oh, ito mas ano, para ganunin lang, oh.
Ito pala ang binibili nila, kay mura lang, 180.
Oo. Ito, para isang psst, ganun lang ba? Or Domex.
Maya na yung gabi, oh. Yun, yan na ng gabi, oh.
Yan. So, ayun, bago pa lang kami.
Pwede pala ito bilhin mamayang gabi, kay bukas pa pala sila dito mamayang gabi.
Ay, oo. Oo, mamayang gabi na lang, ilagay mo na lang yan sa gilid.
Dito na lang yun, oh.
Oo. Hindi, ilagay mo doon sa gilid na nakapwesto na ba?
Kay,
So, mamayang gabi, bukas pa naman pala sila dito. Mamaya na lang namin to, ano, papunta sa bahay. Papunta sa accommodation. Kay balik na rin namin to sa trabaho. So, diyan na lang muna yan. Dito namin yan. Okay. Para alam na namin para mamaya. Na. Nag-change na naman ng ulo. Kukunin na lang daw namin. Ayan. So, magbabayad na kami. Ito na yun lahat. Kay may pagkain kami sa hotel kagabi. So, kunin na lang namin. Kung wala kaming oras kakain doon, kukunin na lang namin. Pakita namin mamaya sa inyo kung makakakuha kami ng pagkain. So, babayad na si Mahal. Ayan, nagkuha na naman ng iced tea niya. Ah? Ayan. So, medyo magastos kami dito banda. Pero okay lang, nag-a-adjust naman. Yan talagang buhay. Magbabayad na siya.
Magkano?
200.
Ah, okay lang. Magamit man din yan natin. Kay baka palipat-lipat din kami ng trabaho ba. Kasi yung trabaho namin, di pa namin alam, parang seasonal lang to eh. So, 3 months or 2 months dito kami. Close lahat ng beach dito. After nyan, pero yung hotel open pa rin. Ewan ko kung kukunin kami for housekeeping. Hindi pa namin alam. Baka pupunta kami ng Tirana. Hindi pa sigurado talaga. Pero for now, season dito kami. Sigurado yun. Kuskus balungos muna kami sa kusina. So, ayun guys, nabili na namin lahat. Oh, andito sa malaki kong bag. So, ayun, papunta na kami sa beach banda para i-explore naman yung kung ano meron doon. So, hanggang dito na lang. And thank you for watching. Bye!